Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Oscar. Ang tanong niya ay, Ma'am, hindi ka ba, sabihin na lang natin, nakokontento kapag hindi ka tinatrabaho? Hindi nga ba ako nakokontento o nakokontento nga ba ako kapag hindi ako tinatrabaho? Yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kapag hindi ako tinatrabaho at halimbawa may sitwasyon na pagod talaga o antok na kailangan lang may gawin kayo, so okay lang sa akin. Pero kung halimbawa nakita ko naman na wala siyang ginawa maghapon, hindi siya pagod, at hindi naman siya antok, tapos hindi ako tatrabahuhin ng maayos, so magtatampo ako. Yung ba nga kulang, hindi ako nakukontento ng gano'n na tusukan agad. Gusto ko yung kompleto rekado kapag yung sitwasyon ay hindi naman pagod at hindi naman antok. Kaya kung halimbawa ang dahilan ay tinatamad lamang, ayaw ko ng ganon. Parang pakiramdam ko na, bakit? Nagmamadali ka ba? May pupuntahan ka ba? May lakad ka ba? Gusto ko kasi naglalaan ng oras para trabahuhin ako, para pasarapin ako, at para masarapan kaming dalawa. Pero kung halimbawa nga, tusok ng tusok na lamang kahit hindi ka naman pagod, wala ka naman pupuntahan, o kaya hindi ka nagmamadali, o kaya naman hindi ka naman antok. Walang dahilan para magmadali kang tusok na lang tapos matapos na. Para ano? Para mag-cellphone, ganun. So, hindi ako nakukontento ng ganun. Pero, kontento ako kapag ka, halimbawa, ang sitwasyon ay, yun nga, may trabaho, pagod, pagod maghapon, puyat, antok na, yung mga ganon, may trabaho, may lakad. Yung nga halimbawa, may lakad kayo, tapos bago kayo umalis, may gagawin muna kayo madalian. So, okay lang yun. Masarap yun na yung madalian. Yung bago kayo umalis, eh, may gagawin muna kayo. Yun nga. So, nasa sitwasyon. Kung halimbawa, ang sitwasyon ay wala namang gagawin. So, gusto ko, tinatrabaho ako ng maayos. Pero kung halimbawa nagmamadali lang, may lakad kayo. So, okay na yung madalian lang. Okay na yung tusukan ng agad. Tapos, alam naman na masasarapan. So, okay lang yung gano'n. Nakukontento ako sa gano'n. So, sana nasagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.